Palakpakan po natin, Miss Claudine Barretto!
Hello po! Good evening sa inyong lahat, sa lahat ng mga kaibigan ni Christopher at saka ni Gladys. Um, thank you for um, being here sa wedding anniversary nila at saka sa birthday ni Christophe, sa lahat ng mga classmates nila. Uh, barkada yun ni Sabina.
Yes.
Um, sorry, sorry na late ako kasi galing akong pictorial. <laughs> Sabi ko hanggang three lang pero hindi umabot.
Pero nandiyan sila Sab, di ba?
Yes. Santino, first time. Lumab- hindi yan, hindi yan papayag na lumabas.
Really? Oh, wow. Hi, Santino. Is he there?
No, he went back home no. May school kasi siya eh.
Ah, okay.
Okay, so happy to my brother, for my brother, ano, Kuya Noah, tsaka Noah.
Hi, Sab. Thank you, Sab, for staying. Kia. Ayan sila, Kia. Noah.
Oo. Um, saan si, ano, saan si kumpare ko?
Bye. I'm sobrang happy ko sa'yo.
Chris?
Congratulations on Lovers and Li- uh, Love and Li- Lies? Di ba? Love, Lovers and Lies. Liars. Ano ba mali?
Thank you so much. Lovers and Liars.
Liars. Oh, naku, mga ano naman pala talaga, di ba?
Oo.
Para makamandag talaga yung inyong serye and successful. Congratulations, ha.
Congratulations. At saka, Mare, ngayon pa lang magko-congratulate na ako sa'yo, kaya i-manifest na natin yung pelikula natin with Juday.
At you're back na. <laughs> Ayun na nga.
Hindi pwede.
Game ka ba doon, Clau?
Ha?
Game, game ka ba doon kung matutuloy ang reunion project natin with Juday and Angelu?
No, no, no. Hindi. Ikaw lang ako at Juday. Walang Angelu.
Ha?
Oo.
Talaga ba?
Oo.
Seryoso?
Ewan ko saan galing yun.
<laughs> Teka lang, teka lang, nagulat ako.
Pero,
Okay, alam niyo po. <laughs>
pero,
Hindi, hindi, alam mo lang, hindi niya <laughs> pinigilan. Oo nga. Eh, tinan mo talaga to, di ba? Kung ano ka talaga to eh. Hindi, pero alam mo, ang ganda-ganda mo na.
wala ka na nasabi, no?
<laughs> Papayat mo na. <laughs> Ikaw ah, suplada mo na ulit kasi ang payat-payat na.
Hindi ako suplada.
Alam, oo, di ba?
Maldita.
Maldita talaga to.
Hindi, nagsasabi lang ako ng totoo.
Oo naman, siyempre.
Tayong tatlo lang yun.
Talaga ba? <laughs> Ayaw mo ba isama sila Wawi tsaka sila O?
Ay, syempre, pwede lahat. Huwag lang si Angelu.
Ay, hindi.
<laughs>
Bakit ba? Ano ba yan?
Basta, alam niyo yun.
Ay, ayun. Oh, sandali lang.